Okay guys, for today's video, yan, nandito pa ako ngayon sa dump truck guys. Nandito si La Chip at si Kuya Ruben at si Tanggol.
Mixer.
Yan. Ay, mixer pala guys. Nagkamali ako, mixer po ito guys. Yan. Yan, mixer po yan guys. Yan. Nagkakabit po sila ng battery. Yan, yan po ang poging si Tanggol at si Kuya Ruben. Yan. Talaga naman, no?
Ay, pinatayak mo naman si tatay.
Yan guys. Tingnan natin kung paano nila paandarin itong mixer guys. Yan. Yan. Oh, chinarge nila yung battery oh. Ah. Yan guys. Kuya Eddie, para saan to oh?
Pinapapalamig.
Ah.
Palamig ng razor ng
May compressor din pala yan, no?
sa kanya, palamig ng langis para hindi mainit.
Hmm.
Oh, start!
Ano guys, pwede na i-start guys.
Oo nga.
Gol, hi ka nga sa vlog natin, Gol. Yan si Tanggol guys.
Ito mas pugi.
Oh, mas pogi yan si Kuya Ruben, oh. Ayan.
Pugi oh.
Yan.
Ay, titawag si Tatay. Tatay Ruben.
Ang Tatay Ruben. Bata-bata pa yung niya, no? Hmm?
Pamilya mo? Pamilya ka na daw.
Ha?
Pamilya ka na daw.
Uwi kami. Yung utang ko nga, hindi ko pa nabayaran doon. Guys, may utang pa ako doon, malaki pa. Kaya hindi pa ako makapamerienda kay Tanggol ngayon. Pag nakabayad na ako sa utang, bago ako makamerienda ulit.
Ayun po, ang driver.
Ito po yung <laughs> driver guys, yan. Napakapuging driver, yan, ng mixer guys. Chef, magkano ang ano, ang arawan mo dyan? <laughs>
Sideline lang to, sideline.
Ah, sideline, sideline, may sideline po siya. Bukod sa pag may mekaniko guys, nagsa-sideline po rin siya ng driver ng mixer. <laughs> Oh, ito guys. Ayan guys, nalubat po ang battery kaya kina kinakabit na po para mag-start tong mixer guys. Yan. Ganyan lang guys ah.
Jeep! Okay, Jeep! Okay, Jeep.
Anong Kuya Chip? Anong Kuya Chip?
Jeep!
Yun, approve, galing.
Jeep!
Umandar na guys, yan. Nalaglag yung kalawang guys, oh. Yan, umandar na ang mixer. Yan, thank you sa electrician guys. Kay Kuya Ruben, napaandar na ang mixer guys, yan. At kay Tanggol na nag-assess sa battery, yan.